Upang matugunan ang pangangailangan ng mga kwalipikado at dekalidad na mga guro sa rehiyon, nagrekluta ang Department of Education ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o DepEd-A R M M ng mahigit isang libong mga L E T passers na itatalaga sa iba't ibang pampublikong paaralan. Ang bawat isa sa kanila ay dumaan sa masusing proseso bago matanggap para masiguro ang kalidad at kakayanan nilang magturo. Bilang formal na pagtanggap sa kanilang katungkulan, isinagawa ang kauna-unahang Mass Oath-Taking Ceremony noong ikalabing anim ng Mayo ngayong taon. Dito, nanumpa ang mahigit siyam na raang mga guro mula sa probinsya ng Maguindanao at Lanao del Sur. Ayon kay DepEd-A R M M Secretary Attorney Jamar Kulayan, ang mga gurong nanumpa ay dagdag sa dalawampu't tatlong libong mga guro na nagtuturo na sa mahigit tatlong libong pampublikong paaralan ng rehiyon. Susunod naman na manunumpa ngayong Mayo at trenta ang apat na raan at limampung guro mula sa probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Ang lahat ng ito'y bahagi ng pagpupunyagi ng Administrasyong Hataman upang bigyan ng mas mataas na antas at dekalidad na edukasyon ang kabataan ng A R M M, isang legasiyang nais itong iwanan para sa Bangsamoro. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.